Maligayang pagbabalik sa ating channel mga kaibigan. At dahil bakante nga ang ating pambato na si Kai Sotto, ay ating balikan ang, ang kanyang huling limang laro simula nga nang mag-transfer siya sa Yokohama galing sa Hiroshima. Sa huling limang laro nga ng ating pangbato na si Kai Sotto ay nag-average ito ng almost eight points, almost four rebounds at one point three blocks. At sa loob nga yan ng labing apat na minuto na paglalaro dito sa loob ng court. Ang pinakamagandang performance nga ni Kai Sotto ay dito sa laro niya kontra dito sa Shimane Susanoo na kung saan naitala niya nga ang kanyang career high na sixteen points sa loob nga yan ng twenty minutes na paglalaro sa court. Ngunit kung panonoodin nyo nga ang kanyang limang laro dito sa Yokohama ay masasabi nga natin na maganda naman ang ipinapakita nito. Talagang limitado nga lang ang touches nito sa bola at kung mapapansin natin ay parang wala talagang nakadesign na play dito kay Kai Sotto, no? Na talagang karamihan sa puntos nito ay sariling kayod niya lang. At kagabi nga kontra dito sa Shibuya sa Suns Rockets ay naging limitado pa rin ang mga touches kay Kai Sotto, ngunit bumawi ito pagdating sa depensa. Na, na talaga namang nagpahirap sa kalaban, lalong lalo na dito sa dalawang sentro ng Suns Rockets. Ah, halos wala nang naging pahinga itong si Kai Sotto, lalong lalo na rito sa second half. At makikita natin dito yung gigil at kagustuhan nito na kuhanin ang rebounds. And so far sa kanyang laro nga kagabi ay ang kanyang pinakamatagal o pinakamahabang minuto na inilaro nito sa loob ng court. Dahil nga ginamit talaga nito ang kanyang height advantage, hindi ba nito nag- nagambag sa score? Ay talagang ginamit na lang nito ang kanyang height advantage at sipag sa loob para pahirapan itong mga sentro ng kalaban. At dalawang laro na nga lang ang kanyang lalaroin dito sa Japan B-League bago ito umuwi ng Pilipinas at mag-join ulit sa Gilas Pilipinas. At kaabang-abang nga yan mga kaibigan dahil si Coach Tim Cone na ang hahawak dito sa Gilas Pilipinas na sinisigurado natin na magagamit ng tama itong si Kai Sotto, which is hindi nagagamit o nagagawa ng coach dito sa Yokohama. At ito nga at panoorin natin ang highlights ni Kai Sotto sa kanyang huling limang laro dito sa Yokohama. Thank you and subscribe.